Hello mga ka-viewers! Kumusta po kayo? Ako nga po pala ay may kaunting istorya sa inyo mamaya. Pero unahin na po muna natin itong Thanksgiving. Sinasabi nga pong dapat lagi tayo magpasalamat sa araw-araw dahil sa mga biyaya nating natatanggap. Karamihan nga po sa atin pagkagising sa umaga ay nagpapasalamat na agad sa Diyos. Gaya ng, ah, salamat po Panginoon at ako'y nagising pa. Ay, salamat po Panginoon sa kalusugan yung binibigay sa amin. Salamat po at nakapasa sa exam ang aking asawa. Salamat po at ligtas kami. Salamat po sa mga taong tumutulong sa amin. Mga ganyan. Kanya-kanya nga po tayo ng mga ipinagpapasalamat. Dito nga po pala sa Canada ay sineselebrate ang Thanksgiving Day tuwing second Monday of October. At sa U S naman ay tuwing fourth Thursday of November. Dito po ay pasasalamat daw nila yan dahil sa masaganang ani. At kinaugalian na nila na maghanda ng turkey. O kung tawagin sa atin ay pabo. Yang pabo nga pala ay dala pa ng mga early European settlers noong eighteen hundred. Ay nagustuhan ng mga Canadian. Gawa ng malaki nga po. At saka nagustuhan nila ang lasa. Tsaka maputi daw ang karne. Kaya ngayon po ay pupunta tayo sa mall. Hindi naman po talaga tayo naghahanda ng turkey taon-taon. Si Brenmar lamang, yung isa kong anak. Aba ay nagre-request, gusto daw niya ng turkey ngayong Thanksgiving Day. Abay, naalala ko pala, noong Thanksgiving noong two thousand seventeen, ay binigyan tayo ni Kyle Lowry ng turkey. Yung player ng Toronto Raptors. Aba, at nakapagpa-picture pa ang aking mag-ama. Hindi nga lang po pala turkey ang sadya natin sa mall ngayon. Bibili rin po tayo ng remote control car para kay Brenmar. Pangako po yun sa kanya dahil lagi siyang perfect sa spelling. Dati, lagi siya nagrereklamo. Boring daw sa bago niyang classroom. Wala daw mga laruan. Tapos ang hirap daw dahil ang dami daw paperwork. Ay paano? Ay siya ay senior kinder. Ay dito sa classroom, kasama nila ang grade one. Kaya gayon na medyo advanced. Mas gusto niya dun sa isang classroom dahil ang kasama dun ng senior kinder ay junior kinder. Kaya mayroon pang mga laruan. Pero ang mga laruan naman po dun ay educational toys. Kaya ayos na ayos din. And then, nagkaroon po ng reshuffle. Napunta siya dun sa isang classroom, kaya masayang masaya siya. At saka nandoon pati yung mga kaibigan niya nung siya J K. Andito na nga po pala tayo sa mall. Magtingin na po tayo ng remote control car. Ay, anong nangyayari?
I, I thought you like this.
I don't want.
Huh?
No.
Oh, this one.
<laughs> Hot doll?
I will buy for you. Oh, oh, oh.
<laughs> Ayaw. <laughs> Oh, so what are you gonna buy?
You can try car and
Louder your voice, I can't hear.
Oh, this one, this one.
No, no, no.
<laughs> Takbo eh, ayaw ng doll. Or how about this one? Look, how about this one? <laughs> No. Ay may ginalamang at ayaw ng doll. Ayan, at mukhang namimili na sa Brenmar ng remote control car niya.
Two?
Ah, dalawa ang gustong bilhin.
No.
Aba. Nung una ay gusto niya yan. Lagi niya binabalik-balikan. Buti na lang nagbago ng isip. Ay kakalat lang yan sa bahay. Ayan, nakapili na si Brenmar. Ay, dalawa. <laughs> Ay niloloko na naman ng ama. Binibigyan na naman ng doll. Ayan, ang kulit din. Magbabayad lamang po tayo at maghahanap naman tayo ng makakainan. Ayun, at ang gusto ni Brenmar ay pizza. Gusto rin sana niya ng corn. Kaya lang medyo mahaba ang pila dun sa bilihan ng corn.
I my family like eat potato. I like french fries. I like burger too.
No, that's pizza.
And I like pizza too. Yeah. Kain potato. I like french fries. I like pizza too. I like burger too. <laughs> Let's have a party too.
Hindi sana tayo kakain. Kaya lang natukso tayo dito sa pritong saging. Diyan lang sa pritong saging, solve na solve na tayo. Matapos pong kumain, ay pumunta pa kami sa isang tindahan para bumili ng water bottle. Ay aba, nakalingat lang ako. Nakakuha na pala ng piano ang mag-ama. Ayan, pauwi na po tayo. Inabot na po tayo ng ulan. Aba, saka lang po natin naalala, ay hindi pala tayo nakabili ng turkey.
No!
Ay hindi na bali. At si Brenmar lang naman ang nag-request noon. Ay ngayon ay mas gusto na raw niya yung laruan kaysa sa turkey. Aba, ay pagdating sa bahay ay hinanap agad yung pambukas. Aba, ay sa dami ng battery. Aba, ay hindi nagana. Ay hindi pa naman nagagamit. Ay ano kaya nangyari? Kaya sabi ko ito na nga munang piano ang intindihin mo.
Hanggang dito na lamang po at hanggang sa muli. Bye-bye!